Ginawa ko naman lahat ng alam kong dapat kong gawin para maging maayos tayo, di ba? Alam mo, ikaw lang ang pinahalagaan ko ng ganun kahit na takot ako magmahal ulit, ngunit nangyari pa rin. Kasi naisip ko na baka mas mabuti pa na subukan ko ulit, di ba? Ano na lang naman ay kusang dumating na hindi inaasahan na naramdaman ko sa'yo. Hindi ko naman in-expect yun. Hindi ko na kasi alam kung kailangan ko pa rin bang ipagsiksikan ang sarili ko sa'yo, kahit na alam kong mababalewala lang ang nararamdaman ng puso ko.
Hindi ko alam kung kukulitin pa rin kita, kahit na alam ko wala namang epekto sa'yo. Mm, Hindi na rin ako mangungulit pa ng oras galing sa'yo, dahil alam ko naman na hindi mo rin na-appreciate lahat ng ginagawa ko. Minsan makulit ako dahil ganun talaga ako magmahal. Sinasabayan ko ng kulit para lang mapansin mo. Mapansin mo ang pusong isinisigaw ang pangalan mo. Pero sa sobrang pagmamahal, ikaw din pala ang masasaktan. Hindi ko alam kung kaya ko pa bang ipagpatuloy kasi nahihirapan na ako. Ang hirap pala kahit anong pilit ko, patatagin ang loob ko. Inuunahan pa rin ako ng sakit. Tinitiis ko yung di mo pagpansin sa akin, na pakiramdam ko'y iniiwasan mo na ako. Sabihin mo lang sa akin, huwag mong iparamdam, dahil masakit at mabigat sa aking damdamin. Kaya ko naman bitawan ka, kahit na mahal na mahal kita.
Alam kong mahirap,
pero kakayanin ko. Pero sana wag mo akong biglain tulad ng bigla kang dumating sa buhay ko, tapos bigla mo rin akong iniwan. Umasa ko't nagtiwala ulit sa mga pangako mo na hindi mo ako sasaktan. Pero ano magagawa ko? Napakarupok ng puso ko at nakadaling magtiwala at magmahal. Minsan ulit sumubok, minsan ulit magtiwala lubos, minsan ulit sumugal sa pag-ibig na kahit walang kasiguraduhan. Pero sinubukan ko lahat ng iyan at sana huwag mong ituro sa akin na unti-unti ko makayanan na tanggapin ang pagkatalo ko. Huwag mong ituro sa akin na makaya kong tumalikod at kalimutan ang pagmamahal sa'yo. Sobrang sakit pero isipin ko na na isa ulit itong pagsubok na aking haharapin. Tatayo pa rin ako para ipagpatuloy ang hamon ng buhay. Magiging isa ka na lang ang alaala para akin o isang panaginip na pag-isip ko ay di nagbabalik pa. Salamat sa pagmamahal mo, mahal ko. Salamat sa mga gabing nandiyan ka sa aking tabi. Magkalayo man tayo, hindi man natin nahahawakan ang isa't isa, pero ipinaramdam mo na malapit ang mga puso natin. Salamat sa mga tawanan na minsan na umuwi sa asaran. Salamat sa mga kulitan na hindi natin inaasahan, inaabot tayo ng umaga. Salamat sa away, pati na parang mga aso't pusa. Ngayong wala ka na, isa na lang itong paalala sa akin na minsan
naging bahaging bahagi buhay ko. Salamat, mahal ko. Salamat at paalam. Paalam.
Hindi ko alam kung kaya ko pa bang ipagpatuloy kasi nahihirapan na ako. Ang hirap pala kahit anong pilit ko, patatagin ang loob ko. Inuunahan pa rin ako ng sakit. Tinitiis ko yung di mo pagpansin sa akin na pakiramdam ko'y iniiwasan mo na ako. Sabihin mo lang sa akin, huwag mong iparamdam. Kahit hindi mo ako ako. Tama lang ang lahat ng mapangit pagpatuloy na to. Kahit na